Magandang umaga po, Jewu Family. Pastor Nel Maulit, Monrovia, California, U S A. Isang buwan na lang ho at nandyan na po ako sa, sa Pilipinas. Darating po ako ng Marso twenty. At uh, hopefully, dalawang buwan ako mananatili dyan sa, dyan sa inyo. So, pagpatuloy niyo ang pananalangin na yung aking uh, blood pressure eh makontrol para po ako makapil- makalipad ng mapayapa. Maraming salamat po sa inyong mga panalangin. <clears throat> Ang tatalakayin po natin ngayong linggo ito ay ang pagwawasak ng mga kuta ng kalaban. Ah, uh, kasunod ito ng ating, uh, kasama po ito ng ating series ng uh, spiritual warfare. Ngayon, kung ikaw ay nagpapahayag ng Ebanghelyo sa lahat ng pagpapaka- pagkakataon na mayroon kang oportunidad, ikaw ay agad-agad na sasalungatin, sasalungatin ng kalaban. Ang pagdedeklara ng salita ng Diyos ay di lamang umaakit ng hindi paligtas, kundi pati na rin ang mga masasamang espiritu na kontra sa layunin ng Panginoon. At sa saglit na buksan mo ang iyong mga bibig para magpatotoo at mangaral ng salita ng Diyos, ikaw ay puputaktihin ng mga iba't ibang klaseng espiritu. Ngayon, ikaw ba kapatid ay handa sa engkwentrong ito? Ang espiritual na labanan at pakikitagpo o engkwentro ay madalas na tinatakay sa Biblia. Tinatalakay sa Biblia. Dalawang klase po ang engkwentro o pakikipagtagpo. Ang power encounter, kung tawagin natin, kapangyarihan, at truth encounter, katotohanan. Ang pagtatagpong ito ay maaaring bigyang kahulugan ng mga iba't sa iba't ibang paraan, ngunit sa pangkalahatan, ito ay tumutukoy sa digmaang espiritual ng mabuti laban sa masama. Dahil sa tayong mga mananampalataya o iglesia ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan galing sa Banal na Espiritu at otoridad galing sa Great Commission, maikalat natin ang magandang balita sa buong mundo bago dumating si Jesus, tayo'y naging punteriya ng Diablo. Gagawin niya ang lahat upang tayo ay hadlangan para hindi natin maumpisahan o mapagpatuloy o matapos ang utos na pinapagawa sa atin ng ating Panginoon.
Ngayon, ating unahin ang engkwentro ng kapangyarihan. Kadalasan, ito ang ay may kasama mga pagpapakita ng supernatural o kapangyarihan ng Diyos na nagbibigay ng himala. Tatalakayin po natin pansumandali lamang ito dahil hindi po ito ang, ang ito po ang huli-huli-huli nating tatalakayin. Upa, at babalikan ko po ito pagkatapos nating mapag, mapag-aralan ang engkwentro ng katotohanan. Sa Old Testament, ang mga pinakapopular na halimbawa sa engkwentro ng kapangyarihan ay ang pagtatagpo o engkwentro ni Moses laban sa mga majikero ni Pharaoh sa Egypt. At ay ikalawa, ang pagtatagpo ni Elijah laban, laban sa mga propeta ni Baal. Sa New Testament naman, ang pagtatagpo ni Jesus laban kay Satanas sa disyerto at ang pagpapaalis sa mga masasamang espiritu ni Jesus at ng kanyang mga apostoles sa mga taong sinasapian ng mga demonyo. Sa aking pong forty-five years of ministry, apat na beses lang po ako nakaranas ng tinatawag nating power encounter o enkwentro ng kapangyarihan. Sa pagtinalakay na po natin ang power encounter, ay ibibigay ko po ng detalya ang testimony kong, ang mga testimonial kong ito. Enkwentro ng katotohanan, ito po ang una nating pag-uusapan. Ang laganap at madalas nating maengkwentro sa ating pagpapahayag ng magandang balita ay ang truth encounter o ang enkwentro ng katotohanan. Ito po ang ating paksa ngayon at sa ibang, sa ibang linggo pa. Banggaan ito o salungatan ng katotohanan ng salita ng Diyos laban sa mga kasinungalingan o panlilinlang na pinapalaganap ni Satanas ng kanyang mga demonyo at ng kanyang mga tao-tauhan. Kasama na rito ang lumalaganap ng mga ideya tulad, for example, ng abortion, same-sex marriage, pagsasama, laban sa pag-aasawa, pagtatalik bago mag-asawa, homosexuality, at marami pang iba. Makikita ninyo sa, sa mga ito na ang punteriya ng pag-aatake ay ang mga pagpapahalagang moral ng pamilya ng isang Kristiyano. Pamilya ho ang tinatarget. Pamilya natin mga Kristiyano.
Sa labanang ito, pinagtatanggol natin at pinaninindigan natin ng matatag ang katotohanan pinapahayag sa Biblia. According to Second Corinthians ten five, ito pong sinasabi ron. Hindi lang natin pinagtatanggol at paninindigan, kundi ang sabi rito, ating winawasak ang mga argumento at bawat pagkukunwari na itinakda laban sa kaalaman ng Diyos. At binibihag natin ang bawat pag-iisip upang gawin itong masunurin kay Kristo. Sa makatuwid, dalawang bagay ang pinapagawa sa atin ng Panginoon sa talatang ito, sa ten, Second Corinthians ten five. Unang-una, ang pagwawasak ng anumang mga argumento, anumang mga bagay at pagkukunwari laban sa kaalaman ng Diyos. Ang tawag po natin dito ay kuta o strongholds. Pangalawa, pagbibihag ng bawat kaisipan upang ito mag, ito'y maging masunurin kay Kristo. Bibihagin natin ang ating kaisipan upang tayo o ang ating kaisipan ay magiging masunurin kay Kristo. Ang kuta sa kaisipan o strongholds ng mga ay mga ideya, pilosopiya o paniniwala na salungat sa kaalaman ng Diyos na isinisiwalat sa Biblia na nabubuo sa kaisipan ng isang tao hanggang sa ang mga ito ay lubang, ay maging kanyang lubos na pinaniniwalaan at pinaninindigan. Nagiging way of life niya ho yung kanyang belief. For example, ang kuta ng pagkamasarili. Isa, isang pangunahing dahilan na pumipigil sa karamihan na sumunod kay Kristo ay ang masyadong mataas na pagtingin sa kanilang sarili. Ang ilan sa atin ay nakakulong sa kuta ng pagiging makasarili at ginawa nating batas sa ating buhay ang lubos na magtiwala sa ating sarili at hindi umasa sa iba. Ang tawag po rito ay self-sufficiency. Marami ang nangangaral sa ganitong ebanghelyo at marami rin ang naaakit dahil nakatagpo sila ng kasagutang kasang-ayon sa kanilang ninanais. At madalas tayo natutukso na sabihin ng na, na may pag-aalinlangan, sino ba talaga ang ating pinaglilingkuran? Ang karamihan at madalas na sagot dito ay, of course, ang ating sarili. Kung ganoon, parang natural lamang sa na tayo ay maging mapagsarili at hindi umasa sa ibang tao. Natural ho yun.
Ang lubos na pagtitiwala sa sarili ay may natural na kabutihan. Uulitin ko po, ang lubos na pagtitiwala sa sarili ay may natural na kabutihan. At ito at dito nanggagaling ang pagiging masigasig, pagiging masipag, at pagiging kumpiyansa sa sarili. Hindi po masama ang mga ito. Ang problema ay ganito. Madali tayong mahulog sa patibong ng diablo na nag-uudyok sa atin na tayo ang dahilan. Tayo ang dahilan ng ating paglago at pagiging sapat sa ating sarili. Subalit, madalas na ito rin ang nagpu- napupunta sa isang malaking pagkakamali at isang malaking kasalanan. Oo nga't ang pagiging sapat sa sarili na hindi nangangailangan ng tulong ng iba ay natural na mabuti. Ngunit ang pagiging sapat sa sarili na hindi nangangailangan ng tulong ng Diyos ay kapahamakan at kamatayan. Kapag ang isang tao ay naniwala na pwede niyang iligtas ang kanyang sarili sa pamamagitan ng sarili niyang paggawa ng kabutihan para matakpan niya ang kanyang mga kasamaan o mga masamang gawain, hindi niya namamalayan na isinasara niya unconsciously ang kanyang pintuan sa kaligtasan na inaalay ni Kristo sa kanya. Kung ito ang kanyang paniniwala na pwede niyang iligtas ang kanyang sarili, eh bakit pa kailangan ng isang tagapagligtas? Ang paniniwalang ito ang pinakauna at pinakamatibay na pader ng kuta na dapat nating wasakin upang mapahayag nating maigi at ma-explain natin effectively, epektibo ang ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi kayang tubusin ng tao ang kanyang sarili. Sariling kaligtasan. Si Jesus lamang ang makakagawa nito at tayong lahat ay umaasa sa Kanya. Karamihan sa mga tao naghihirap lumapit kay Kristo ay dahil na hindi nila kilala ang kanilang sarili o kilala ang Diyos. Kamangmangan at kawalang malay sa katotohanan ng kasalanan ay laganap sa karamihan at hindi nila alam na ang kasalanan ay pangkahalatan, pangkalahatan at personal. Bakit walang interes ang mundo sa tagapagligtas? Ang kawalan ng malay sa kasalanan ay tiyak na hahantong sa kawalang interes sa isang tagapagligtas. Ang katotohanan ay ang kasalanan ay nangangailangan ng isang tagapagligtas. Ang ating individual na pagkadama ng kasalanan ay nagpaparamdam sa atin ng pangangailangan ng isang tagapagligtas.
Hihilahin natin pataas patungo kay Kristo, kay Kristo ang mga taong nakalublob sa kasalanan. Subalit bago natin magawa ito, dapat makita nila na sila ay nasa putikan at nasa pinaka mababang lugar. Kung hindi natin maipapakita na ang na, na ang tao ay kahabag-habag at dukha, bulag at hubad, ang alok ng kaligtasan ay hindi makakaakit sa kanila. Naniniwala si Pablo, at tayo rin ay naniniwala, na ang mga sandata ng ating pakikidigma ay may sapat na kapangyarihan upang ibagsak ang pinakamatibay sa lahat ng mga kuta kung saan ang mga tao ay nakakulong sa kanilang sarili laban sa pagtanggap ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa pamamagitan ng awa ng Diyos. Isa sa pinaka makapangyarihang gawain ng Espiritu Santo ay ang pagpapatunay na tayong lahat ay makasalanan. Kasama na rito ang ating paniniwala na ang Ebanghelyo ang kapangyarihan ng Diyos upang iligtas at baguhin ang mga tao. Sa lahat ng bagay, makikita natin na ang salita ng Diyos at banal na Espiritu ay magkasama parati sa trabahong ito. Ang Ebanghelyo kapag iyong dineklara, dineklara kapatid, ay gagabit, gagamitin ng banal na Espiritu upang patunayan na makasalanan ang tao. Kinukonvict po ng Holy Spirit pag dineklara natin ang Gospel of Salvation. Hindi gagalaw ang banal na Espiritu kung di natin. Hindi gagalaw ang Spirit, ang banal na Espiritu, kung di natin idedeklara ang Ebanghelyo. Ito po ang ating responsibilidad. Sa isang Kristiyano, di sapat ang na siya ay maligtas lamang. Meron tayong tungkulin na gawing disipulo ang mga bagong ligtas. Huwag tayong masusurpresa na marami pang kuta sa pag-iisip nila, lalong-lalo na yung mga bagong ligtas. Nagbibigay ang Diyos ng malaking kahalagahan sa ating pag-iisip. Ninikha niya tayo na kumilos sa direksyon ng ating kaisipan. Kung ano at kung paano mo iniisip ang isang bagay ay nakakaepekto sa bawat bahagi ng iyong buhay. Sinasabi sa Biblia, Proverbs chapter twenty-three verse seven, Sapag, sapagkat kung ano ang iniisip mo sa iyong puso, ay ganun ka.
Ang pamamaraan ng iyong pag-iisip ay ang pamamaraan ng iyong pamumuhay. Ang iyong mga, ang mga nasa loobin mo ay literal na umuubog sa iyong kaisipan, sa iyong mga gawi na kumokontrol ng iyong buhay. Ang layunin ng Diyos ay ang lahat ng ating iniisip at kilos ay maimpluwensya ng kanyang mga salita na tayo'y magiging kamukhang kamukha ni ng ating Panginoon na Hesus Kristo. Kaya po sabi niya, sabi ni Jesus, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. Hindi lamang sa pandesal nabubuhay ang tao, kundi sa, ba- sa bawat salita ng Diyos. Yan ang dapat maging normal sa atin, para sa atin. Ang palagay ng karamihan ng mga tao na ang paraan ng pag-iisip nila ay normal. Normal para sa kanila na dala-dala nila ang kanilang kaisipan ng kanilang kultura, tradisyon, kung paano sila pinalaki, at ang mga bagay na naranasan nila at natutunan nila sa kanilang mga sa kanilang tatay, nanay, kamag-anak, kapatid, kaibigan, na pumupuno, pumupuno ng kanilang mga kaisipan, ideya at paniniwala. Kasamaang palad, marami ang sa mga ito ang malayo o kontra sa sinasabi ng Diyos na normal. Kaya naman ang payo ni Pablo sa atin sa Romans chapter twelve verse two ay magbago tayo sa pamamagitan ng pagbabago ng ating kaisipan. Ito na rin ang pinakamahalagang pamamaraan sa pagwawasak ng argumento at pagkukunwari ng kuta at pagbihag ng ating kaisipan upang maging masunurin tayo kay Kristo. May kamangha-manghang nangyari sa atin nang tayo ay pinanganak na muli. Lahat tayo ay pumasok sa isang ganap na bago at kakaibang mundo. Ating namalayan na tayo ay naninirahan sa dalawang magkaibang mundo. Ang mundo na gusto nating iwanan ang sanlibutan at ang mundo na gusto nating pasukin ang kaharian ng Diyos. Agad-agad tayo nakaharap sa isang malaking dilema, sa malaking problema. Habang papasok po tayo sa bagong mundo, bagong mundong ito ay sinisikap nating matutunan ang mga bagong kultura, mga bagong turo at gawi na hindi tayo komportable. Halimbawa, inatasan tayo sa, sa, sa Biblia na pagpalain at mahalin ang ating mga kaaway at ibaling ang kabilang pispisngi kung tayo ay sasampalin.
Hindi po pangkaraniwan sa atin to, hindi normal sa atin to. Lalo-lalo na ito, magpatawad di lamang pitong beses, kundi seventy times multiplied by seven pa. Ang lahat ng ito ay bago sa atin. Hindi natin nakasanayan ng ganitong pamumuhay. Ngayon, narinig natin lahat, lahat, narinig natin lahat ang kasabihang mas mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Marahil ay maaari pang sabihin na ginagawa natin ito paminsan-minsan kapag ito ay maginhawa para sa atin. Ngunit, subalit, ang pagbabayad ng ten porsyento ng ating kita na may pangako na, manat- na ang natitira ay lalago ng thirty porsyento hanggang one hundred percent ay bagay na hindi natin agad-agad pinaniniwalaan. As a matter of fact, marami pa rin sa atin, kapatiran, na kahit na matagal ng mamamayan, mamamayan sa kaharian, ay maaaring magduda pa rin dito. Di po ba? Sa bagong mundo ito, bagong mundong ito ay may pinangakong kalayaan sa atin. Ngunit sa mga listahan ng mga dapat natin gawin at hindi natin dapat gawin, ay maaaring magbigay sa atin ng pakiramdam na ang ating mga kamay at ang ating mga paa ay mas lalong nakatali. Ang pakiwari natin ay limitado na ang ating mga galaw. Ano pa? Nahihirapan tayong mamuhay sa ating lumang mundo dahil gusto pa rin nating mapabilang sa kanilang sa kanila, lalong-lalo na ang ating sa ating mga kaibigan. Natatakot po tayong matawag na nerds o weirdos. Hindi natin matanggap ang itakwil sa ating, sa ating mundo na ating ginagalaw. Hindi natin matanggap na itakwil tayo sa munting mundo nating pinagagalawan noon. At dahil dito, patuloy pa rin tayo na mag-isip, magsalita, manamit, mabuhay at kumilos tulad nila. Sa kabilang dako, ang ating bago natagpuan na kaibigan o mga kapatid sa kabilang mundo, is mundo ng mundo ng kaharian ng Diyos, ay mabilis na nagpapasiya sa, na tayo ay namumuhay pa rin nakaayon sa dating daigdig na yon. Sa ating ba, lumang mundo, ang ating bagong pakikibaka ay mamuhay sa ating bagong mundo habang ang ating mga lumang kaibigan sa kabilang mundo ay tinatawag tayong mapagkunwari dahil sa kanilang mga mata, mababaw lamang ang ating pagbabago. Kung minsan tayo na mismo ay nagdududa kung ang pagbabago natin ay talagang tunay.
Ibang klase ang simulang ito. At tayo ay nasa pinakaibabaw lamang na tinutukoy ni Pablo na pagbabago na dapat gawin natin sa ating pagwawasak ng mga kuta sa ating kaisipan at sa ating pag-capturing uh, o, o sa ating, ano bang capturing sa English? Sa capturing ang ating, capturing ang ating mga kaisipan para tayo ay maging masunurin kay Kristo. Ating pong tandaan, ang kaligtasan ay maaaring mangyari sa isang kisap mata lamang. Ngunit ang pagbabago, ang pagbabago ng ating kaisipan, ang pagwawasak ng mga kuta, ang pagiging masunurin natin dahil kinakaptivate natin ang ating kaisipan. Ito po ay panghabang buhay. Panghabang buhay. Tatapusin ko na po rito dahil itutuloy ko po ang ating pag-aaral pag nandyan na po ako dahil mahaba po ito eh. At tatalakayin po natin yung pagbabagong buhay, ay yung pagbabagong pagbabago natin sa pamamagitan ng pagbabago nating kaisipan. Based on Romans chapter twelve verses one and two. Uh, dahil ito po ang pinaka ang pinaka sentro kung paano, paano tayo mamumuhay ng, ng pagiging isang Kristiyano at paano natin masusundan mabuti at, masu- at maging masunurin sa lahat ng sinasabi natin, Panginoon. Dapat po natin baguhin muna ang ating pag-iisip na dapat ay nagiging align sa salita ng Panginoon. Nel Maulit po, next month, in person na po ako magsasalita dyan sa inyo. Uh, magkikita po tayo ulit in one month. <coughs> At patuloy pa rin nyo ang panalangin sa atin, sa akin, sa aking, sa aking health, para makati, makatagal ako dyan ng dalawang buwan. Thank you very much and God bless you. Bye-bye.